Winakasan na ang ugnayan sa Communist Terrorist Group ng isang miyembro ng Underground Mass Organization sa Eastern Samar at nagbalik loob na sa pamahalaan. Alamin ang detalye mula kay Patrolwoman Sheba Pilonio.
Tuluyan ng winakasan ng isang miyembro ng Underground Mass Organization ang pagsuporta sa Communist Terrorist Group sa Barangay Buenavista, Quinapondan, Eastern Samar. Ang matagumpay na negosasyon ay sama-samang pagsisikap ng 2nd Eastern Samar Provincial Mobile Force Company, Eastern Samar Police Provincial Office, Provincial Intelligence Unit at 801st Maneuver Company RMFB 8 sa suporta ng Kasimbayanan at Advocacy Support Group. Ang miyembro ng UGMO ay sumailalim na sa custodial debriefing at ngayon ay nasa ilalim ng protective custody ng 2nd Eastern Samar PMFC para sa kaukulang dokumentasyon. Patuloy naman ang panawagan ng PNP sa iba pang miyembro ng CTGs na magbalik loob na sa gobyerno, umuwi at bigyang pagkakataong makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Shiba Pipiloneo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Piloneo.